Orasyon para maging matalino at masigasig ang isipan. O makapangyarihang Diyos na bukal ng karunungan at kaliwanagan, idinadalangin ko na buksan mo ang aking pag-iisip upang maging malinaw at maliwanag ang lahat ng aking ginagawa. Ibigay mo sa akin ang talino upang maunawaan ang mga bagay na mahirap at lakas ng loob upang maging masigasig sa pag-aaral at paggawa. Sa tulong ng iyong banal na espiritu, naway maging masigla at magsikap ang aking isipan sa lahat ng oras. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenito Pirarotas Espiritu Corpo Mesopium Molrom. Espiritu Corpo Mesopium Molrom. Espiritu Corpo Mesopium Molrom. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa maging matalino at masigasig na ang iyong isipan. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.